Makita po natin sa unahan ng mga sumali sa ating Got Talent. So, dami po nila, di ba? Dami rin sumali sa
Let's go, baby.
Uy!
Ay, ano naman?
Teka.
Sorry.
Tigilan niya yan. Tigilan niya yan. Tigilan niya yan.
Makarinig ah.
Ang first contestant natin, nagmamadali ito eh. Parang ayaw ang pagbigyan eh. Pero sige. Asan si Genki? Si Genki!
Jenki.
Ito na si Jinky! Ito na si Jinky!
Palakpakan niya, palakpakan niya, palakpakan niya.
Magandang araw sa lahat. Yan. Eh, nagmamadali ako ngayon. So, asan na ba si Itsy Bitsy? Itsy Bitsy, pwede ba?
300.
Ay, ito na,
ano daw? Ah, yung first prize daw, 300 yung real life money.
Ayun.
Ayun.
Alien money pala.
Baseball ko na.
Oo. 300 daw.
Si Bitsy, set up mo na. Set up mo na yung ano natin. Set up mo na. Wait lang.
Ah, taray, may mag-ano.
Taasan mo naman yung upuan ko. Taasan mo naman.
Ah, naman eh. Oh, ayan. Oh, ayan. Dali.
<laughs> Sobrang taas. Bayaan mo na. Ano lang?
Upo ka, upo ka. O yan.
Good luck, good luck.
Ah, sige. Simulan ka na.
Sige, G.
Naririnig po ba to?
Ah, rinig,
rinig.
Naririnig po ba yan? Naririnig po ba? And off comms muna po tayo. Tatanggalin ko yung headset ko. Eh. Didikit ko para marinig nyo ng mas alam
Oh, sige.
Tapos na po.
Yuhu!
<laughs> Tapos na.
Galing, galing.
Galing, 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 galing.
Galing,
magaling, magaling, magaling.
Magpasensya nyo na eh. Nagmamadali kasi dito eh. Kaya, sorry.
Ang galing, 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 galing.
Galing, galing.
Maganda. Palakpakan niya mga kaibigan.
Galing, galing.
Jenky Mondragon.
Ang galing na Jenky.
Galing.
Grabe si Jenky.
Thank you po, thank you po.
Okay.
Love you, Jenky. Lumaki sa farm yan.
Up next.
Eh, wait lang, wait lang.
Ay.
Malamang di nyo alam kung sino yung judges, guys. Surprise kasi yun.
Yung surprise pala yun.
Oo, surprise yun, surprise.
Are you sure about that?
Hindi pa malalaman, quiz.
Oo. Kasi baka ano eh, baka hulugan nyo ng magkano eh.
Ay.
Ah.
Baka yung galing mo boy, galing mo boy.
Ano daw ba? Genki, ano daw ba yung tinugtog mo, piano tiles?
Ano po yun?
Dito ka, dito ka!
River flows in you.
Dito.
Inisip ko kung bakit ganito ang langit.
Ano po yun? River flows in you.
Iba yun sa'yo.
Ay, iba ba? Ikaw yung nagtitipano no, piano tiles yun. Baka naman pinapatugtog mo lang ah.
Hindi.
Ah, hindi. O, sige, sige. O, kasunod, kasunod.
Okay, up next. Ito daw ang pambato ng karamihan. Palakpakan natin si Denver!
Yeah, Denver!
Ayan na, ayan na.
Kasunod.
Ooh, let's go.
Oh, mamaya, mamaya. Di ba, mag-MC na nga din ako.
Ayos, ayos, ayos.
Ayan.
Wait, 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 wait.
Eh, sir, bago ka mag-start, sir, ano bang pangalan mo, sir?
Denver D. Badjao po.
Denver D. Badjao.
Uy, huwag tumawa.
Grabe naman to.
Denver D. Badjao pala. Oh. Sige, sige. Ano bang makikita namin sa talent mo today?
Kakanta, sir.
Ah, kakanta.
Ay, kakanta.
Ito na. Ito daw yung ano eh, yung balita ko, yung ninang ko, pambato ka daw eh.
Sino ba yun?
Ah, oh, ewan ko.
Ano ba yun?
Ay, grabe.
Sa taas?
Grabe oh. Oo, nasa kuto ko. Ito sa kuto ko.
Dami nila eh.
<laughs> Ah, madami. Madami nga, 40 eh. Okay, oh, ngayon, papakitaan daw tayo ni Denver ng kanyang galing sa pagkanta. Kaya naman, Denver, simulan mo na. Sa'yo na ang stage.
Yun.
Wait, walang mic. Lagyan mo ng mic, boss.
Let's go.
Ah, kailangan mic, kailangan mic.
Kailangan ng mic, kailangan ng Mic, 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 mic.
mic. Mic, mic, mic. Ayan na, ayan na.
Ayan na. Wait lang, wait lang. Ano pa yung...
Ang tusok sa ship.
Ayan.
Yan.
Yan.
Yan, yan, yan. Oh, yan. Mas better yan, mas better yan. Yan, yan, yan.
Wala pa naman akong boses, pero tatry ko.
Start video.
Yan na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Baka mabigla kayo sa kanta ko. Okay.
Uy, ganda, ganda. Uy,
grabe, Huwag ka magmumura.
ganda. Start na. Oh, iwasan natin yan. Wait.
Galing, may tama-tawal.
Lahat ng pagmamahal at oras na aking binigay, parang di mo pansin ang sama ko sa iyong paningin. Oh, di ba tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba pinagmukha mo kong tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Di mo agad sinabi na may duda ka sa iyong isip. Dinalangin mo pa ang sugat dito sa aking dibdib. Oh, di ba <laughs> tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di ba pinagmukha mo kung tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere. Yun lang po, salamat lang. Tapos na po. Pwede na yung boss Rob para
Ay, grabe.
Iwasan na mumura ha.
Galing.
Iniwasan na, di ba?
Ang galing,
Iniwasan, iniwasan.
Nakakaano talaga.
Galing, nakakatut. Grabe, grabe.
Grabe, ang galing nung aso tumahol.
Very natural.
Very natural.
Ay!
Sobrang touching.
Ano eh. Oo. Ay, ayun na pala si Tatang eh.
Ayan na, ayan.
okay.
Ay, pare,
ako na ba? Ay, hindi, joke lang.
Hindi pa, mamaya.
Hindi, wala. Hindi ako, joke sama.
Narinig niyo na yung ano. Narinig niyo na yung
Ay.
Ayan na. Ayan, narinig niyo na yung kanta ni Denver. Galing, guys.
Galing, galing.
Malamig, ang lamig.
Oh, Denver.
Galing, galing.
Okay, kaya naman sa susunod, kukuhanin ka naming ano, wedding. <laughs> Wedding singer.
Yun!
Pagkarinig ko welding.
Pero,
Pagkarinig ko welding.
Sino bang isasakal? Sino bang isasakal?
Pero malay mo, may mas magaling pa, di ba? May magpapakasal daw dito eh.
Uy, may magpapakasal.
Sino bang
Oo, may magpapakasal daw. Pero yan, ano tayo? Susunod. Marcus.
Susunod natin na contestant.
Tan-tananan!
Ali!
Ay, Ali, Ano yun?
Ayun.
Ali, top, top.
Okay.
Oh, tawala!
Ano tawala?
Oh, tawala!
Baka yun yung talent niya.
Galing ng talent na.
niya.
No.
Lumilipat siya sa kabilang syudad.
Ah, sige.
Uy.
Sige, mamaya muna si Ali.
<clears throat>
Ang susunod natin na contestant ay walang iba kundi
Sino?
Kit Michael!
Yeah! Hey! Hey!
Ang tagal mo nawala, tapos magpe-perform ka pala. Kaya pala, ang tagal mo mawala. Nawala, magpe-perform ka.
Halika dito, umakit ka.
Kaya kapag nawala ng 5 taon.
Kamay,
Yay!
Galingan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Okay.
Nawala si Ali.
Bago ka muna magsimula, ano po ang buong, buong pangalan niyo po? Dito ka sa ano, mikropono.
Si ano po? Michael Hernandez po.
Oh, Michael Hernandez. So, ano bang i-expect namin gagawin mo today?
Yan, yan.
Ano?
Parang
Hindi ata to ready, sir. Hindi ata to ready.
Pwede bang iba muna?
Ano iba muna? Dito na.
Uy, nandyan ka na.
Oh, nasa stage ka na eh. Umakyat ka na eh. Anong namin? Anong expect namin sa'yo today?
Ayun.
Yan, yan, yan.
Eh, hindi ako ready, sir. Your honor eh.
Ah, hindi ka ready. O sige, mama, dapat mag-ready ka na. O, Ali, ikaw na ulit. Ali.
Ali!
O, Ali, ikaw na ulit.
Nabigla. Kakapasok.
Palakpakan niyo, palakpakan niyo.
Palakpakan, palakpakan niyo.
Palakpakan, palakpakan.
Yun.
Uy, ano yun?
Oh, clap, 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 clap.
Oh, clap, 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 clap.
Wala, wala.
Nawala.
Nawala na naman?
Ano?
Nahiya, nahiya, nahiya.
Ito. Next sa listahan.
Ah, next, next, next.
Gusto ko invitahan dito si Madam Bea!
Yay!
Tayo, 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 tayo.
Tayo, tayo.
Yay!
Yun oh.
Ay, mali pala yan.
Paano ba pumalakpak dito? Ay, ito pala.
Ito.
Ah, ako pala si Beatrix Nawea. Yun lang.
Oh. Anong i-expect namin? Taga saan ka? Taga saan ka?
Taga saan?
Taga IV apartment.
Galing, galing.
Oh,
ano bang i-expect namin sa talent na gagawin mo ngayon?
Wala, huwag kayo mag-expect.
Hindi, ano nga yung gagawin mo ngayon? Ano ba i-expect namin gagawin mo
Ang gagawin ko ngayon is kakanta.
Uy, yun.
Yeah.
Uy.
Tatalunin si Denver.
Oo. Dapat galingan mo kasi baka yung IB apartment mo maging mansion na.
Ayun na.
Ayan na nga.
Eh, sinasabi ko.
Kaya galingan mo. May kasamang kaldag ba yan?
Uy, ayun.
Wala.
May kasamang kaldag.
Wag.
Okay.
Hoy!
Sige.
May kumakaldag na dun, oh! <laughs> May kumakaldag na dun.
Kinakaldag yung ano.
Kinakaldagan nyo na yung ano.
Sige, Bea. Sa'yo na yung stage. The stage is yours.
12 seconds later.
May iba ka ng hiling pagkalipas ng gabi, puso mo'y ibang dinggin. Pagkasikat ng araw, wala nang iyong lambing. Di bale sa una lang magaling. Akala ko meron tayo, bakit ka lumayo? Kahit man ang iyong ipilit, minahal mo ba ako? Ilang beses kong narinig, naniwala sa iyong imig. Puso yunting na mamanhid, wala nang babalik. Lahat ng gusto ko, munting naglalaho. Lahat ng sinabi mo, isang buwang binawi mo. Lahat ay totoo, kundi naman ako'y nalilito. Sabihin mo, may iba ka ng hiling. Pagkalipas ng gabi, puso mo'y ibang dinggin. Pagkasikat ng araw, wala ng iyong lambing. Di bale sa una lang magaling. Love bomb. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate, kuya, gusto ko pa rin. I love you, I miss you. Ang sabi mo sa akin, bakit ka umamin? The best ka pare. Ako'y iniwan sa ere. Ngayon wala kang namasabi. Ako'y napapangikit sa lahat ng gusto ko. Munting naglalaho. Lahat ng sabi mo, isang buwang binawi mo. Lahat ay totoo. Kundi naman ako'y nalilito. Sabihin mo, aaminin mo sa'kin, may iba ka ng hiling. Pagkalipas ng gabi, puso mo'y iba ng dinggin. Pagkasikat ng araw, wala na iyong lambing. Di bale sa una lang magaling.
Aamin, may iba ka na. Pagkalipas ng gabi, puso mo ay nagiba. Pagkasikat ng araw, wala na yung atin. Di balik, dyan ka lang magaling. Yun. Yung kantang ko, dedicated pala.
Ang ganda ng mga backup dancer.
Dedicated pala kay, ano, kay Shui. Kung Shui, kung nasa naman ngayon. Sana wag ka na malabam.
Ay, tapos
Yan lang, yan lang.
Yung mga, Yung mga backup dancers talaga.
Ayaw na sayo kami dito. Magaling, magaling. Magaling. Love ba?
Tragis kayo. Sakit ng tiyan ko sa inyong dalawa.
Okay!
Angas, angas.
Makahinga sa inyo.
Maraming salamat. Maraming salamat, Beatrix na... Up next, i-invite ko po sa stage si Sir Ali.
Ali.
Ali, oh, Palakpakan nyo.
Let's go, let's go, let's go.
Ali, my love, so sweet.
Palakpakan nyo, Ready ka na ba? Ready ka na?
Ready na po. Ready ba? Ready ba ako?
Ay. Si, pakilala ka sa mga manonood natin.
Pakilala ka muna.
Hello.
Hello po. Ako po pala si ano, Ali Digo Lisap.
Uy.
Taga dito ako. Ayun, yun lang. Yun, sumali ako dito para sa pera.
Yan!
Yun! Yan! Woo! Panago na, panago!
Dapat totoo.
Oo. Ay, sir, ano bang gagawin mong talent today?
Ito si Kero.
Magra-rap ako.
Yun!
Magra-rap.
Pero yung rap ko, ano, galing sa inyo.
Galing sa amin?
Oy!
Ano yun? Paano yun?
Magbibigay kayo ng 3 words.
Ayun! Ay! Interesting!
Oh.
Ay!
Okay, ready na ba?
Interesting to.
Interesting.
Oo. Oh, unang word.
Interesting.
Ano?
Udio.
Huwag mo malalim.
Oh, huwag daw malalim.
Ano ba? English Tagalog? English Tagalog.
English
Tagalog. Ito, basta huwag malalim.
Okay.
Oh, nakakapagpabagabag.
Yan!
Bubo.
Yun.
Nakakapagpabagabag.
Ano? Ano?
Ano? Yun lang.
Ano next? Ano?
Le, walang word. Dali, mag-suggest kayo.
Physical.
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 Yan, physical. Lista mo.
Yan, Lista, physical.
physical.
Oh, next.
Uptown, uptown, uptown.
Ayun, uptown.
Oh, uptown, pangalawa.
Next, next.
Pangatlo, last one.
Last one, last one.
Last one, last one.
Your Honor.
Kumag.
Your Honor.
Kumag.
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 Physical, uptown. Tapos ano?
Physical, uptown, tapos kumag.
Oh, yan.
Copy, copy, copy.
Yan.
Ayan.
Sige, sige, sige.
Palakpakan po natin!
Yay!
Palakpakan, palakpakan.
Parang na-imagine ko na yung lyrics, ah. Parang na-imagine ko na.
Yo, yo,
Katahimikan, katahimikan. Ayan na, ayan na.
Yo. Yeah, yeah, yeah. Wala dito yung physical kong katawan, pero ako ngayon nandito sa Uptown kasama yung mga kumag na nanonood, pero wala akong pake kasi nandito lang naman ako para sa pera, manalo para bigyan nyo ng pera. Pero okay lang kahit matalo, at least napasaya ko naman kayo, siguro. Yun lang, tama.
Yun o.
Yun!
Ay!
Magaling, magaling, magaling.
Magaling, magaling, magaling. Ay, isa pa, isa pa, sir. Isa pa, sir.
Ah,
Isa pa, sir. Isa pa.
Oh, isa pa.
Magbigay ulit kayo ng ano.
Pwede na yun.
Oh, may kli yung isa eh. May kli isa.
Kinulang eh.
Oo.
Isa pa,
Isa pa, isa pa,
Di sapat, di sapat.
Oh.
Isa pa.
Di pa sapat, di pa sapat.
First word.
First word, your honor.
Kinakabag.
Oh, your honor daw. Dalawa yun eh.
Honor na lang.
First word. First word ba?
First word. Skibidi.
Omad.
Ano, diwata. Diwata, diwata.
Oh, diwata daw.
Diwata.
Pares, pares.
Kutsara.
Ara.
Oy!
Kutsara. Okay, okay. Oh, yan na.
Kutsara.
Ba't kutsara?
Kutsara, kutsara.
Uy.
Ano kutsara?
Oy, oy!
Iba yung narinig ko.
Okay, okay, game.
Game, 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 game.
Dalawa pa lang, dalawa pa lang.
Farm. Kutsara. Ano pa isa?
Diwata, diwata.
Diwata, diwata.
Diwata, diwata.
Diwata. Ayan.
Oy, oy, oy.
<laughs> Dale. <laughs> Ikaw.
Yeah. Di ako si Diwata, pero may ganda ako dala. Hindi ako si Diwata, kaya hindi niyo ako magagatasan. Para sa overload, gusto ko kainin gamit kutsara. Pero di ako manggagaslight kayo dito sa inyo harapan dahil di ako kutsara. Lumaki ako sa farm, kasama ko nanay ko. Hindi yung tatay ko kasi iniwan na ako. Yeah.
Oh my God!
Uy, grabe.
Ang dark!
Wow!
Grabe ka na.
Bumaba ka na!
Bumaba ka na.
Bumaba ka na.
Tama na, baka may...
Tama na.
Baka mapula yung ano namin.
Yung mata namin, baka
Yung mata, yung mata.
Kami na naman yung masama. Kami na naman yung masama. Oh, balik.
Okay, next. Thank you, thank you.
Oh, magaling, magaling, magaling.
Magaling, magaling.
Palakpakan nyo.
Ano manalo?
Galing, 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 galing.
Magaling, magaling.
Galing, galing.
Magaling, magaling, magaling.